Ito na nga po, no, nag-file ang I C C Office of the Prosecutor ng fifteen page po pala itong dokumento na ito na ang hinihiling nga po nila sa korte, huwag payagan ito pong hiling na interim release ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Medyo madami-dami yung kanilang inilatag ano, ng mga argumento dito. Sinasabi nila posibleng tumakas ang dating Pangulo, makikialam sa mga testigo, gagamitin yung kanyang political influence. Para po sa inyo, eh, gagano po kabigat itong mga arguments na ito at hindi ko na itatanong ang reaksyon ninyo dahil for sure masaya po kayo maging yung panig po ng pamilya nito pong mga biktima ng war on drugs. Attorney?
Oo, D J Chacha, para kaming nahimasmasan na, ah, okey, ito pala yung totoo. Kumbaga, parang bluff na sabi ng defense, pumayag na, pero ito ngayon nagsasalita yung prosecution, hindi pala sila payag at hindi yun yung napag-usapan. Ah, siyempre ang punto namin dito ay mag-ingat kayo para sa prosecution, mag-ingat kayo dito sa Duterte camp dahil meron talaga silang kumbaga tendensiya na sa disinformation. Kumbaga, ang ginamit ko ngang term, eh, mag-ingat kayo ng dealing with the devil. Ganyan yan, kumbaga. At ang warning nga namin, ang susunod na niyan, sabi nga kanina ni Manong Ted, eh, um, kapag natatalo o medyo dehado, eh, aatakihin mo procedure o yung tao mismo, the personalities, o kaya yung institusyon. Kaya dito sa parang isa to sa mga unang kumbaga talo o ko-, pagkontra ng prosecutor sa ila-, ng Office of the Prosecutor sa ilalim ni Manjiayen Yang, eh, inaasahan ko na na siya naman ang susunod na target. Ah, sa ganang amin, parang sinasabi ng prosecutor, oo, nag-usap kami. May ganun eh, dito sa tono nung kanilang diskusyon na, oo, nag-usap kami, pero hindi kami nagkasundo.
Mm-mm.
Tapos, ang medyo pabor sa amin ay, wo-, worried kami doon na parang medyo meron silang, ah, pag-okay kapag sa ganitong bansa. May pinapaboran silang bansa, ang pagkakasabi niya ay, dati na kaming may relasyon dito, nagko-cooperate ito at okay naman ang kanyang track record. Kapag pinapasoli na yung hosted na detainee, eh, isusoli naman nila, isusurrender nila. Kaya lang, yung panimula pa lang nung re-, ng response nila, ng kanilang komento dito, eh parang nega na nega. Hindi lang mas basta statement ni Duterte yung binabanggit nila, pati yung aksyon ng mga kalapit niya. Even yung paghambalos o paano ba, pagdakma ni Honeylet Avanceña dun sa isang pulis, minention ng I C C kasi nung hinuhuli daw si Duterte, hindi pa huhuli ng buhay, parang ganon. Eh paano na kung kumbaga uulit yun na parang huhulihin ulit dahil naka-temporary release.
Ah, marami pang punto yung I C C prosecutor na sa tingin namin, bottom line, kahit pa nakipag-usap siya noon na, sige okey lang naman yung interim relu- release, eh, hindi pa rin siya papayag on a matter of law and principle.
Oo, isa, isahin lang po natin yung isa sa mga nabanggit nyo kanina. May sinasabi kayo na um, wala pang final agreement base dito, no, sa dokumento sa prosecution, ito pong kampo ni Duterte, tungkol dun sa proposed country kung saan siya pwedeng ilipat. So conflicting yung claims. Pagka po may mga ganyan na yun yung sinabi ng depensa ng dating Pangulo, pero ito ay sinasabi ng prosec- prosecutor na hindi, wala pa kami na pag-uusapan ganyan. Gaano po kabigat yan, yung argumento na yan, na parang teka, conflicting, hindi pala yun yun na pag-usapan?
Siyempre yung pangalawa. Kumbaga yung pangalawang nag-confirm, yun lagi yung kumbaga kumpirmado ba o hindi? Hindi.
Mm-mm. Oo.
Tapos ang kwento kumbaga. So as to that fact, palagay ko yung I C C Pre-Trial Chamber, yung mga judges, ang titingnan nila, eh, ibig sabihin walang agreement. Kasi malalaman mo lang may agreement kung parehong sinasabi, eh. Kaya out yung sinasabi ng nauna. Ah, palagay ko hindi naman ito titingnan ng I C C Pre-Trial Chamber na kumbaga, eh, oh, nagsinungaling 'to o ano. Ang punto lang nila, sige ano ba yung ibang batayan sa batas? Ang kinaklaro ng I C C prosecutor, so si prosecutor sinabi niya ay, "Pumapayag kami pero sa ganitong kondisyones at ganitong bansa." Ngayon ang sinasabi ng kabila, eh, merong iba silang inapplyan na bansa. Kaya dito din nakakagulo dahil parang kunyari nag-usap man tayo, may napag-usapan tayo, biglang nung pagpunta mo dun sa court, eh, iba yung sasabihin mo.
Mm-mm.
Kaya yun din yung nakakainis palagay ko para sa prosecutor at para sa pre-trial chamber na matapos mong sabihin biglang may ganito.
Oo. Oo. So Attorney Conti, wala pa po talagang agreement dun sa country?
Wala.
Wala. Oo.
Oo, ah, hindi sa agreement, parang ang intindi ko 'pag sa tono nung ng prosecutor, sabi niya, "Papayag kami kung dito." 'Yan. Parang hindi niya sinabi kasi na nag-agree sila, parang sabi nila ng prosecutor, "We are amenable to this particular country kasi meron na kaming history diyan." Siguro, ah, hindi ko ang hindi ko kasi maintindihan nag pumayag ba sila kasi bakit itong defense ang sasa nag-offer ng iba. Kaya sa kalagitnaan ng usapan nila, may nabago kumbaga.
Oo. Nabanggit din po, no, yung naging kaso ni Senator Leila De Lima dun sa document na ito ng prosecutor. Sinasabi doon na um, yung, yung record ni dating Pangulong Duterte sa pag-target sa mga kritiko, kagaya nga ng pagkakakulong noon ni Senadora Leila De Lima, na isa sa pinaka-vocal na critic ng dating Pangulo, eh pati yun naging, pati yung mga naging banta sa obispo nabanggit po dyan, tama, at human rights advocate, tama po ba, attorney?
Tama, kasi 'yan yung pangalawang, ah, point ng I C C pre-trial ng defe ng prosecutor rather.
Mhm.
So, ang una niyang punto ay, um, itong tao ba ito ay pupunta o sisipot sa September twenty-three and onwards. Yung pangalawa niya, ito bang taong ito habang, ah, temporary na nakalaya ay i-o-obstruct o or i-interfere ang proceedings. Tapos dalawang punto 'yan, may kakayahan ba siya at may history na ba siya. So yung pangalawa na yun, may history na ba siya, ayun, ah, malinaw na hinahabol niya o nireresbakan yung mga kumokontra sa kanya. At yung konteksto ng paghabol niya kay Secretary de Lima at senator na siya no'n ano, ay noo dahil inuungkat yung issue ng D D S, ng Davao Death Squad murders, tapos mula sa C H R investigation, nagkaroon na rin ng Senate investigation. Kaya sabi ng I C C, sa ganitong sitwasyon na kami naman ngayon ang mag-iimbestiga, aba, baka biglang magkaroon ng kumbaga similar na kaganapan kahit na iba na yung konteksto. Kaya itong history niya ay importanteng punto dahil ito ay pinapakita sa court, ganitong klaseng tao ito. Kapag inusisa mo yung buhay niya, eh, babalikan ka niya at bubusalan.